Ayan mga ka-agri, ito po yung ating gagamitin na binhi ng oyster mushroom. So nung nakaraan po ay uh, dun sa isang video natin, ang ginamit natin ay sorghum at uh, crack corns. So ngayon naman ay palay. So ito ay may laman pa, hindi pa ito napapagiling. Ayan o, meron pa siyang laman sa loob. So hugasan natin to. Ayan, lagay natin sa timba. Tanggalin natin yung kanyang uh, mga dumi-dumi. So siguraduhin natin na malinis yung ating uh, gagamitin na binhi. Ayan. Hugasan lang natin siya ng mabuti. Ayan. So kailangan malinis yung ating uh, uh, gagamitin na binhi kasi dito nagsisimula yung uh, kontaminasyon. So mat sasayang lang yung ating ginawa kung hindi natin uh, uh, sisiguraduhin na malinis yung ating mga gagamitin. Ayan. So ito ay mga magagaan yung walang laman, pero isasama din natin ito. Ayan mga ka-agri, pagkatapos nating uh, malinisan, so bilad natin to sa araw. Uh, tanggalin natin yung kanyang uh, pagkabasa. Tapos uh, patuyo-tuyuin lang natin ng konti lang, yung hindi siya tuyong-tuyo, para maibags na natin to. Lagay natin sa ating uh, plastic. Tapos ipapasteurize natin. So ganyan lang, kalat lang natin. Walang pinagkaiba ito sa pagbibilad ng uh, palay, pero hindi yung uh, talagang tuyong-tuyo. Ayan, antayin natin na uh, mawala yung kanyang uh, sobrang pagkabasa. Ayan, tuyo na yung ating palay na gagamitin na substrate ng ating binhi ng oyster mushroom. So ilalagay na natin to sa plastic. Ayan, ito na po mga ka-agri. Ilalagay na po natin sa plastic yung ating uh, palay na gagamitin. Ayan.
Ayan, so bali ganito lang kararami yung ating uh, gagamitin, yung ating gagawin. Tapos ganyan lang gawin natin, oh. Katulad din lang sa ginawa natin nung gumawa tayo ng uh, sorghum at crack corn. Ayan, ganyan lang. So napakali, napakadaling gawin. Tapos ipapasteurize natin ito. Ilalagay na, ipaplastic lang muna natin tong lahat. Tapos ipapasteurize natin. Ayan, ito po mga kaagri yung ating nagawa. So bali limang piraso lang yung ating gagawin. Ayan. Ayan, kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo sa aking channel. Okay, lutuin na po natin ito. Pasteurize na natin.
Yun na, natapos na nating i-pasteurize itong ating uh, substrate ng gagawin na binhi ng oyster mushroom. O, tingnan natin siya. Ayan. Ito. Palamigin natin siya.
Ito na po mga kaagri yung ating uh, na-pasteurize na palay. So gaglagyan na po natin ito ng ating, ito yung ginawa natin na sorghum. So, durugin muna natin. Ayan. Ayan, kung hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, paki-subscribe naman po. Ayan, ganito lang kasimple. Hindi natin ito i-direct culture. Ito ang ating uh, na-direct culture. Tapos itong uh, F zero ang ilalagay natin dito sa F one. Ayan, ito ang papadamihin natin. Hindi nyo na kailangang maglagay pa ng uh, tissue ng oyster, yung pinakang bunga. So ito yung binhi na. Yan, lagyan lang natin dito. Yan. Ayan, makikita nyo. Ayan.
Ganyan lang yung gagawin natin. Tapos lagyan natin ng P V C neck. Ayan. Tapos lagyan natin ng bulak dito sa may P V C neck. Tapos talian natin ng lastiko yung ito. Ayan. So yan ay kapag na-colonize na niya yung kabuuan ng ating uh, substrate ng palay, pwede na natin tong itanim. O kaya ganito ang gawin natin, ilipat na ulit natin pag ito ay napuno. So pwede na natin itong ilipat katulad nito para parami ng parami ang inyong ginamagagawa na binhi. So kung anong ginawa natin dito ay ganito din sa apat pa. Ito na yung ating nagawa na limang piraso na palay. Ayan. Uh, gabi ko na to nagawa kasi meron pa akong uh, ginawa. Kaya medyo gabi na, inabot na ng gabi yung aking paggagawa. So aantayin lang natin to ma-fully colonize niya yung buong uh, substrate, substrate natin ng palay. Ayan o. Okay. Ayan mga ka-agri, yung ating ginawa na binhi ng oyster mushroom gamit ang palay. So ayan, makikita nyo yung kanyang amag. Okay. Gumawa na rin po kayo ng uh, binhi. Thank you for watching.